May hanapin kaming ginto kasi da, kung mahanap namin yon may may premium na fifteen, ah, fifty K D. Sayang naman yung fifty K D.
Ano ba yan? Kung ano na lang nakikita, tinan mo naman, oh.
Hindi yan nakaupo dito. Dito yan siya, oh.
Ah, oo, dyan ba?
Ah, doon yan sila, doon.
Is. Ay, yung cellphone ko.
Ang amo niya, yung sing-sing daw nawala. Eh, ewan kung saan nila, nilapag. Kung makita daw niya, bibigyan siya ng fifty K D. Ayun, hanapin namin. Kung makita namin, hati kami tatlo. <laughs> Sayang naman yung fifty K D.
Este, sira na ang cellphone.
<laughs> Nandahil sa fifty K D, nasira yung cellphone.
Imbes naghanap ng malaki-laki.
<laughs> Wala talaga, hindi tayo makapira dito. <laughs>
Hindi talaga. Ano ba naman? Ganito yan eh, round. Nakita ko na yun eh.
Sinuot niya?
Hmm.
Pare-pareha, parang pare-pareha lang man sila lahat ng sing-sing.
Oo, pati si madam ganun din.
Baka hadiah yun.
Hmm, sana dito sana.
Ang sarap dyan na.
Hmm.
Baka
Hindi talaga nakita. <laughs> Ilang beses na nahulog yung cellphone mo.
Oo, mahirap. Ay na.
Hmm, kala nila maano ka no, may maisahan ka no.
Seryoso. Oo, oo. Kala lang maraming pera.
Hmm. Ang daming order. Hindi mo nilagay yung mangga?
Hmm?
Mangga?
Ay, hindi. Nakalimutan ko. May mangga pala na ano.
Sarap.
Na?
Nagmadali na kasi.
Mangga na hinog?
Hindi, hilaw.
Law.
Oh, meron ka?
Sarap yun. May, may, nandiyan oh.
Walang bagoong. Naghahanap nga akong bagoong eh. Kun- kunyari naglilinis ako eh. Naghanap sa akin.
Wala pala. <laughs>
Wala pala. Ang daming buti kasi.
Style bulok ka pala. <laughs> Lahat naman style bulok eh.
Malinis ang rep.
Hmm.
Linis-linis ako ba? Naghanap kunyari ng bagoong.
Ah, nilinis mo?
Hindi masyado linis. Ay, ayaw matanggal. Walang jeep. Bili ng amo ko eh. Punta daw ako dito. Linis ng ref. Linis kusina. Ibabaka.
Kaya pala nilinis kagabi dito.
Oo, nagmap ako eh. Binuhusan ko ng tubig.
Kaya, hindi naman, wala naman kamera.
Uy, pero pag nagmamat yan, tinutulungan ko.
Ang sabi niya, huwag mo namang linisin kasi kakali naman ito.
Mm.
Alin?
Sirain.
Sisirain daw.
Mm. So, okay lang na madumi araw-araw?
Sabi ko, ano lang naman, bawasan lang natin.
<laughs>
Pangit man tingnan.
Sirain natin kaya.
Ang kwarto walang balita. Kusina lang.
Lahat.
Pati kwarto?
Mm.
Gagawin na?
Mm.
Talaga ba?
Kasi, magkuha ng katulong.
Eh, sama kayo niyan lahat ng kadama.
Oh, ang saya.
Magkuha katulong ni Bunso.
Mm.
Sana matuloy. Ang saya daw pero wala kaming net. <laughs>
Hindi na, makikihotspot-hotspot.
Iki.
Mas maganda nga na magsama-sama.
Kami sa swimming mamaya.
Tapos na kami kumain, guys. Yung isa naghugas. Yung isa, ayan.
Ah.
Oh. Oh, terno kami ng damit.
Ah, sige na, bye.
Green.
Bye-bye.
Oh, iyan. Akyat na kami.